Eto pong lalaki, ano, nagsasabi na, sabi daw nung kapatid ko na pag di daw po siya na kipagbalikan, kesyo daw susunugin daw po yung bahay namin, papatayin daw kami lahat.
Yung lalaki ang nagbabanta.
Opo.
Kaya yung kapatid mo ay napipilitang sumama sa kanya.
Opo, ma'am, ganun po yun, ma'am.
Opo, yun po yung ano namin.
Yun ang nararamdaman ko.
Walang hiya naman pala ito ang dapat na hinahanap ngayon. Dapat ito ang huntingin.
Opo.
Bunso ba ninyo itong si Aiza?
Pangalawa po sa bunso.
Pangalawa, yung sinundan.
Opo.
Ilan ba kayo magkakapatid?
7 po.
Nasaan ang tatay ninyo?
Bale po, hiwalay po kasi mama tsaka si papa.
Okay. Pero itong, nag-aaral pa ito sana si Aiza?
Stop na po, ma'am.
Pinapaaral po siya nun pero nung ano po, hindi po namin alam na nagbubulakbol na po siya.
Wala pa kami uwi-uwi sa bahay, ma'am.
Okay.
Ba't kahapon?
Opo. Kasi po hindi na po kami nakakatinda ng maayos yung mga bayaran.
Okay.
Grabe na po yung pananakit niya sa kapatid ko, ma'am.
Okay. Okay. Iyan si Robert Delgado. Ako, duda ko, nagda-drugs ito eh.
Opo. Yun po yung sabi ng mga kapitbahay namin.
Oo, hindi gawain ng normal na tao ito. Nasaan na ang pamilya nitong si Robert Delgado?
Pakilala.
Baka tinatago ng mga pamilya niya.
Nandun din po sa ano, doon lang po sa may ano, Barangay Santa Ana na pinagbablateran namin.
Hindi ko po alam, ma'am.
Doon lang din po nagtitinda pero halos wala rin pong pakialam, parang wala lang po.
Namamanhid na po yung kamay ko.
Nagsama sila? Nag-live-in?
Opo, kasi po,
So nagkaroon ng intimate relations ito?
kaya nga po eh. Kaya,
Below 16 years old ito, Shari.
Kahit ayaw namin, ma'am.
opo, minor de edad po.
Rape ito. Ha?
Kahit ayaw namin, ma'am, talaga sa kanya.
Opo, siya na po yung ano, siga po dun sa bahay, nagwawala siya kung kailan niya gusto, sisigaw siya, pati po yung kapitbahay namin nabubulabog.
Ko, ma'am.
Gaano katagal nang nagsama or naging nagkarelasyon itong si Aiza at si Robert?
Sa pagkakatanda ko po kasi mga last month po ng April siya nag-start na matulog sa amin or May last year po.
Magandang hapon po, Ma'am Christina.
Magandang hapon po, ma'am, tsaka po sa ating mga tagapakinig po.
Yes. Ma'am, itong kaso pong ito, nakarating na po ito sa istasyon ninyo, yung well actually hindi ko alam kung nawawala, lumayas, pero higit pa roon, Isa pong battered, well, child. Binugbog po ito ng kanyang boyfriend. Paano po ba ito? Anong una nating i-re-report sa inyo? Missing person?
Ma'am, pwede pong pumunta po siya sa amin para i-report po natin, i-plus alarm po natin siya na siya po ay missing sa ngayon.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos ma'am, iimbestigahan po natin yan at magkakandak po tayo ng investigation, papuntahin po sila dito para po ma-actionan po natin agad yung nangyari po dun sa bata.
Oo. Meron pong mga CCTV yung pagbubugbog ng boyfriend nitong batang ito sa kanya. Sa kalsada eh. Sa kalsada nangyayari.
Opo.
So in any case, ipapakita natin yan sa investigador natin and they will know, sila ang mas nakakaalam kung ano ang gagawin ko, ano ang proseso.
Opo. Opo.
Ma'am Christina, kasi ito, meron po tayong suspect. May akusado, no?
Opo, ma'am.
Itong si Robert Delgado. Ibibigay rin po namin ang address at ang mga possible whereabouts nito para mahanap ito. Kasi klarong-klaro po yung kanyang pangbubugbog doon sa bata. Well, I will call it a child, no? And then, allegedly, may relasyon, nagsama. I believe this will fall under rape kung sakaling mahanap na natin si Aiza. Kasi kailangan mahanap muna natin si Aiza, ha?
Opo.
Yun ang number one.
Opo, yun po yung gusto namin, yung maano po namin yung kapatid namin.
Mm-mm.
Tapos gusto po namin na madala po siya sa DSWD po para hindi na po kami nangangamba na
Oo. Oo.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
nanginginig po yung anak ko sa akin na nagsumbong.
Ah, kasi nakita niya.
Yung, opo, nakita po nila.
Okay. Hindi pa ninyo ito na-report sa barangay?
Kasi po doon lang din po yung bahay nila malapit. Kaya po, opo.
Ah, so natakot kayo na lumapit doon sa area na yon. Eh, yung paano yung dati pa na nangyari? Yung isa pang video ulit.
May mga blatter na rin naman na po yun.
May blatter na.
Bale po, ano po kasi, opo, sa barangay po.
Sa barangay lang.
Yung kapatid ko po, hindi ko po sure kung dahil lang sa pagbabanta o ginusto niya rin na bumalik po dun sa lalaki.
Understood.
Kaya po, dun po hanggang sa umabot na ng siguro mga 1 year na rin na nandun sila pabalik-balik sa bahay, titira doon, aalis, titira.
Natakot. Tumitira sa inyo? Pati yung lalaki?
Opo. Opo, tapos parang siya na po yung nagsisiga-sigaan doon, pati po si mama po, minumura-mura niya po.
Hindi ninyo mapaalis.
Hindi po.
Ba't hindi ninyo sinumbong sa barangay?
Kasi po, yung last time po na sinaway ko po sila, tapos sabi niya sa akin, kasi umalis po yung kapatid ko noon, galit po siya, nagalit po yung lalaki sa akin.
May kamag-anak ba ito dyan na?
Tapos nung pagbalik niya po, kasi wala na yung kapatid ko, sabi niya, sundan ko daw po yung kapatid ko. Sabi ko, sino magbabantay dun sa mga anak ko?
Na maliliit. Sabi niya, pag may nangyari doon kay Aisa, pag tumalon yun sa ano, sisi, sabi niya ganun. Sabi niya, yari kayo sa akin, sabi niya ganun. Paputukan ko yung bahay niyo dyan eh. Kahit po yung mga kapitbahay po, nakakarinig po niyan.
Okay. May trabaho ba ito si Robert?
Ano po, nung dati po, nagdi-deliver po siya ng tubig, tapos mga ilang ano, wala na naman, tapos susunod meron na naman.
Okay. Sasamahan kayo, no, para doon muna kayo sa, ire-report natin lahat ito sa Women and Children's Protection Desk, no, officer, para tanggapin yung lahat ng mga kaalaman o yung mga lahat ng mga nalalaman ninyo tungkol dito sa relasyon nila at yung kinaroroonan kung sakasakali, no?
Opo. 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 Opo.
Miss Charlene Gallego, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon din po.
Oo. Ma'am, ito, ewan, hindi lang na po namin sure kung kilala ninyo itong si Robert Delgado. Ito pong,
Napapansin ko po yan dito po.
oo. Ma'am Charlene, pwede niyo po bang puntahan itong bahay, yung kung saan huling nakatira itong Robert Delgado para lang ma-check po natin ang kanyang whereabouts?
Sige po, pupunta ko po yung nanay po.
Oo, yun.
Lalabas po ako, pupunta ko yung nanay.
Oo. O, ayan, kay Ma'am Charlene pa.
Tatanungin ko lang po sila, ma'am ha, kasi hindi ko po ano yung ano, ma'am.
Yes. Yung area na yan. Hintayin po natin po na ang iba pang mga kaalaman para po pag pumunta kayo doon, papadalhan namin kayo ng kopya, no, Shari? Nung naganap na pangbubugbog. Meron po bang ibang mga reklamo dito kay Robert Delgado ninyo?
Wala pa po. Yung kahapon lang po ang nangyari kasi
Ito pa lang.
Meron na, meron.
po masyado pong matapang yan.
Okay. So mukhang may record. I mean, kilala siya na medyo siga.
Yung nasasabi po ng kapatid ko kasi dati na daw po yan na nakulong.
Dating nakulong na ito.
Opo. Opo.
Ma'am Christina, ibibigay naman namin yung buong pangalan at saka yung last known address para mas lalo pang pag-igtingan yung pag-iimbestiga dun sa pagkatao nitong Robert na ito.
Opo.
Mukhang maraming haharapin na kaso ito. Ni
Aisa, sana naman huwag ka na sumama dyan sa lalaki na yun kahit pinagbabantaan ka. Imbis na inaano ka namin magpursige ka mag-aral. Para sa'yo rin naman yun, mas pinipili mo pa rin yung buhay na ano, ganyan. Lagi ka nasasaktan, nasasaktan kami pag naririnig namin na sinasaktan ka niya lalaki na yun.
anong grade na ni Aisa?
Pagkakalam ko po kasi grade 4 po yun eh. Ilang beses na po pumunta ng ano po yung ate ko, nakiusap po. Tapos yun po, nagbubulakbol po siya. Kahit ano pong pilit namin sa kanya na mag-aral ka na lang, mag-aral ka na. Paglaki mo, makakahanap ka pa ng matinong trabaho, makakapag-asawa ka ng matino. Kaso po,
Ito mukhang kailangan rin. Ito makikiusap tayo kay Miss Ana Maria Garcia, no, yung Social Welfare Officer, kasi mukhang kailangan rin ng counseling ng bata ni Aisa.
yung kapatid ko po. Kasi parang hindi na po siya ano eh, hindi na po matino yung isip niya.
Wala siya sa sarili niyang Pag-iisip.
Opo. Ano lang po, basta lang po siya kung ano lang sabihin niya, ganun lang po.
At saka siguro,
Hindi na niya naiisip yung mga sinasabi niya kung nakakasakit ba o kung pangit ba, mga ganun po na ano. Yung dati pa po kasi yun, sinabi ng kapatid ko na ganun nga daw. Kasi pag iniwalayan ko yan ate, ano, papa, opo, ganun po.
susunugin ang bahay nyo. Sasaktan kayo, sasaktan siya.
Ma'am, magpapatulong na po kami sa
Mm-mm.
Opo.
PNP para magkaroon po ng coordination po sa Rizal PNP, Pasig
Mm-mm.
Opo.
PNP, para malocate po natin, hindi lang po Taytay, lahat po no, ng mga kapulisan
Mm-mm. Taytay, pati sa Taytay. Mm-mm.
Opo.
para matukoy natin kung nasan po yung kinaroroonan ni Robert, yung pamilya ni Robert,
Yung kapatid ko rin po.
Mm-mm.
kaanak ni Robert, no, para po matuntunan natin, no, at kung saan niya, kung nasan sila ni Aiza
Ay,
Sa palagay mo ba magkasama sila?
Reyes at yung lagay.
kahapon po kasi mga 11 po yun, pumunta po kami ng ate ko para po puntahan si mama na kausapin na ayusin na nga po to para kasi kawawa nga po yung kapatid namin.
Mm.
Nakita po ng ate ko yung lalaki. Hindi ko napansin eh. Ang sama daw po ng tingin sa akin.
Mm.
Tapos po noon, pinabayaan ko na po. Maya-maya po, nakita ko na po yung kapatid ko, sumunod pa ganon. Sabi ko, hindi po niya sinundan mismo talaga yung lalaki.
Sumunod kay Robert. Mm.
Bali, sabi ko, ate, ayun si Aisa. Tinawag ng ate ko.
Mm.
Aisa, pagtawag po na ganon. Tapos lumingon lang po yung kapatid ko. Tapos, saan ka pupunta? Dito, sabing ganon. Tapos, yun na, wala na. Dumire-diretso na po siya papunta dun sa bahay namin sa Block 5 po.
Pero kung nakikinig ka, Robert, huwag mo nang dagdagan ang mga kasalanan mo. Ha?
Gusto na po namin matapos po para di na po masaktan yung kapatid ko.
Ito si Robert Delgado. Alam mo, sa edad na 23, napakabata mo pa para sirain mo ang buhay mo, Robert. Ha? Huwag mo nang dagdagan ang ikakaso pa sa'yo. Kung kasama mo si Aisa, isurrender mo na si Aisa sa pinakamalapit na istasyon ng pulis.
Ma'am, ganun po gagawin namin, ma'am, ha?
Opo.
Makikipag-coordinate na po kami sa PNP at sa barangay para mag-produce na po ng barangay protection order sa pamilya po ninyo.
Opo.
Hindi siya makakalapit po.
Opo.
Mm-mm.
Opo. At kapag may mga kahina-hinala po na kilos, kayong napapansin sa area, ipagbigay alam niyo po sa amin, bibigay po namin yung number po namin sa inyo, ma'am, ha?
Opo.
Para po i-message niyo kami or bibigay din po namin yung number po ng PNP sa inyo para po mapuntahan kayo doon agad-agad.
Opo.
Ito po, si Robert Delgado. Hinahanap kayo, no, ng pamilya nila Ma'am Angelica Balaca dahil ikaw yung huling kasama at ikaw yung huling nakita sa video na nananakit sa kanilang kapatid na si Aiza Reyes.
Na si Aisa. Mm-mm.
Ayan, kung sa mga kamag-anak o nakakakilala kay Robert, please lang ipagbigay alam niyo sa amin kung saan po yung kinaroroonan niya ngayon, no? At kung may nakakita, nakakakilala, yan kay Robert, ayan po yung mukha ni Robert para po malaman namin na safe din po si Aiza Reyes.
Mm-mm.
Babalitaan po namin kayo, ma'am, ha? Opo, sige po.
Opo.
Salamat po at magandang hapon po.
Salamat po.